Tandaan natin, yung barko hindi naka-design para sa harbor. Yan sa dalampasigan, sa daungan, hindi siya naka-design para dyan. Naka-design siya para pumalaot. Yung agila, hindi naka-design para sa sanga lang. Meron siyang pakpak na malaki, naka-design siya para lumipad ng mataas. At ganun din tayong tao. Hindi tayo naka-design para umupo lang at maging kontento lang. Naka-design tayo to fly high in life. Huwag nating pigilan yung ating potential dahil sa ating comfort zone lang. Dahil sa ating mga fears and doubts, dahil sa ating mga limiting beliefs. Huwag nating pigilan yun. Hindi niya na-realize na meron siyang potential. Hindi niya na-realize. Merong isang hari na niregaluhan ng kanyang kapwa-hari ng dalawang eaglets. Yung maliit na agila, baby eagle. Tuwang-tuwa siya kasi kakaiba yung itsura. Tapos ilang weeks, lumaki na itong mga eaglets na ito. Sinabi niya sa kanyang caretaker, yung marunong magpalipad ng mga eagle, sabi niya, paliparin mo na nga to kasi parang makakalipad na to. Ang gaganda na eh, ang lalaki na. Kagustuhan niyang makitang lumipad itong mga to ng mas mataas at yung isa talaga mapalipad niya. Kumuha siya ng kanyang mga pinakamagaling. Sabi niya, magpapapremyo ako kung sino ang makapag-train na mapalipad itong isa at mapataas ang kanilang lipad, bibigyan ko ng malaking halaga, 1 milyon ng premyo. So pagkalipas ng 2 buwan, sabi niya, ano na nangyari? Sabi niya, ito po, mahal na hari, tingnan niyo. Sabi niya, lipad, lipad ngayon. Paglipad, yung isa, mataas-taas ang lipad. Yung isa, lumilipad, bumabalik, lumilipad, bumabalik lang sa sanga. Oo, lumipad na, konti lang, tapos bumabalik ulit. Konti, bumabalik. Sa kuha pa tayo ng ibang trainer. International na. Ganun ulit, lilipad, babalik, lilipad, babalik. Walang magagawa. Isang araw, nakita niya sa kanyang bintana, may dalawang agila, lumipad. Ang taas, sabay, oh, gumagano, no, pababa, pa, pa, pa. Ang ganda, ang ganda tingnan. Sabi niya, oh, yun yung mga agila ko ah. Pinuntahan niya yung caretaker. Sabi niya, sino makapagpalipad niyan? Bigyan ko ng 1 milyon. Si Manong, yung farmer. Siya yung nakapagpalipad, yung farmer. Pagdating sa mahal na hari, paano mo sila palipad? Ano ginawa mo? Sabi nung farmer, simple lang po. Pinutol ko lang po yung sanga kung saan siya lagi tumutungtong. Pinutol niya lang yung sanga kung saan lagi tumutungtong yung agila na ayaw lumipad. Di ba? Lilipad siya, babalik siya sa sanga. Lilipad siya, babalik siya sa sanga. Pinutol niya lang. Yung kwento, nakakatawa. Pero, ano yung moral lesson? Habang nasa comfort zone yung agila, which is yung sanga ang kanyang comfort zone, hindi niya na-realize na meron siyang potential. Hindi niya na-realize. Tandaan natin, yung barko hindi naka-design para sa harbor. Yan sa dalampasigan, sa daungan, hindi siya naka-design para dyan. Naka-design siya para pumalaot. Yung agila, hindi naka-design para sa sanga lang. Meron siyang pakpak na malaki, naka-design siya para lumipad ng mataas. At ganun din tayong tao. Hindi tayo naka-design para umupo lang at maging kontento lang. Naka-design tayo to fly high in life. Naka-design tayo na mangarap ng malaki at abutin yung mga pangarap na yon, na mag-grow tayo as a person. Doon tayo naka-design. Huwag nating pigilan yung ating potential dahil sa ating comfort zone lang. Dahil sa ating mga fears and doubts, dahil sa ating mga limiting beliefs. Huwag nating pigilan yun. Yun yung mga comfort zone natin eh. Yung ating sanga. Kailangan nating putulin yan.